Ayan, a good day sa ating lahat mga ideas. Kung naalala nyo pa yung Honda Beat na maingay yung kanyang panggilid past two months ago sa kanyang clutch plate. So ito yung ipapalit natin. So kung gusto nyo tingnan yung video na yon, so ilagay ko lang sa in-screen video. So pakinggan nyo yung dating tunog niya. Ayan. So ayan mga ideas, uh, ganyan yung kanyang tunog past two months ago. So ngayon bubuksan na natin at papalitan na natin. So ito na mga ideas, nabuksan na natin. Ayan, malinis naman siya kasi dati nalinisan natin. So dito, tanggalin natin yung kanyang torque drive. So dito sa likuran ng kanyang clutch shoe, yung plate, papalitan natin yan. So yan, yan yung umiingay. At dito, ito yung code ng kung kayo ay bibili, plate clutch side. Ayan. So tanggalin muna natin yan at papalitan na natin. So tanggalin muna natin. Ayan, okay pa naman itong kanyang bill mga ideas, hindi naman malalim. So malinis pa siya. So mamaya, uh, linisan natin ulit. So ito, tanggalin natin yung pulley set at itong kanyang torque drive. Kasi ito yung papalitan natin yung kanyang plate dito sa clutch shoe. So ito na mga ideas, natanggal na natin yung torque drive at gagamit lang tayo ng tool na pangtanggal natin. Ayan. So may mga sizes naman yan dyan. So ni-order lang natin ito sa Shopee. So tanggalin muna natin at palitan na natin yung plate sa likod. Ayan, tanggalin natin. So dito kasi mga ideas, uh, need nyong palitan itong plate na to kasi lumuluwag ito. So bali ito kasi na-repair ko lang ito at wala yung ingay. Pero dito mga ideas, hindi pa rin yan tatagal kapag hindi yan papalitan kasi lumuwag na yung butas niya. So i-compare natin dito mamaya sa bago at tanggalin muna natin ito. So depende sa inyo kung ano yung pangtanggal nyo, pliers or pagsundot natin dito para matanggal lang. Ito mga ideas ay i-compare natin sa bagong plate. So nasundot natin kanina at ginamit natin yung pliers. Ayan. Kung makikita nyo dito, kapag i-compare natin, ayan, tingnan yung butas. So medyo malaki yung sa dati niya at yung sa bago medyo maliit yung circle, yung butas. So itong dati niya, kapag ipasok natin, ayan, maingay. Pakinggan nyo.
Ayan. So yan yung dahilan kung bakit parang merong coins sa inyong C V T. Ayan. So ito, pag ipasok natin, uh, sa tong sakto sa at fit na fit at hindi sa malog at lumuluwag. Ayan. Fit na fit sa lagayan niya. Ayan. So hindi, hindi na siya maingay. So ito yung, yung dahilan mga ideas kapag maingay ang inyong panggilid. Sa mga Honda Beat, kadalasan sa mga Honda. So ayan, pag pinasok natin itong dati niya, ayan, sobrang luwag. So hindi na kakayanin yung circlip na ilak kasi maluwag na siya dito. Ayan, sa mga naka Honda Beat, so palagi nyo itong i-check kasi ito yung sanhi ng pag-ingay. Ayan. So tandaan nyo itong code na to kung kayo ay bibili. So ito na mga ideas at ibabalik na natin. So mamaya lagyan natin ng pandikit. Ito na mga ideas, naikabit na natin yung bago at dito sa kanyang circlip na tatlo, nilagyan natin ng gasket oil. So wag nyo lang masyadong damihan para hindi kakalat sa ating C V T. So yan, pinainit natin, pinatigas natin para hindi sa madaling lumuwag at iingay. So ito na mga ideas, sa goods na. Uh, ikabit na natin ito, assemble na natin at paandarin na natin mamaya. So ito na mga ideas, sa goods nitong Honda Beat. So maingay lang dito kasi umandar yung compressor. So hindi natin masyado mapakinggan. Pero sa personal mga ideas, sa goods nitong kanyang motor. Paandarin natin, start natin. Pakinggan natin. Ayan, sana narinig nyo mga ideas yung kanyang tunog. So goods na. So sa personal, uh, okay na itong kanyang motor. So sa mga hindi pa nakakaalam, kung kayo ay order, ito yung kanyang code. Ayan, tandaan nyo lang ito. So ayan, hanggang dito lang ating video about dito sa Honda Beat, goods na.